What's up, ladies and gentlemen? Retzel here for the Scooter Guy and DIY YouTube channel. Ang rason kung bakit ako napabili ng electric scooter ay dahil nabangga ang aking sasakyan noong January 13, 2025 nung ako'y pauwi na galing ng trabaho. At sa kabutihang palad naman, eh, hindi ako nasaktan at hindi naman nasaktan yung nakabangga sa akin. So maya-maya lang ng konti ay ipapakita ko sa inyo kung saan nangyari ito. At oh, parang may pulis doon sa unahan. Ating tingnan kung anong nangyayari dyan. Ito, sa pool. Baka nag-overspeeding to kaya nahuli ng pulis. So anyway, long story short, dito sa area na ito, sa kasamaang palad, dito ako nabangga. So ganito yung nangyari. Ang ginawa ng driver ng blue na SUV na dati nasa right turning lane siya, ay bigla siyang nag-change lane sa kaliwa at na-cut niya ang front right end ng aking sasakyan hanggang sa napunta siya sa harapan sa sobrang bilis niya. So nung nangyari yun, parang pinasukan ng daga ang puso kong bato. Pero ang ginawa ko, pilit ko pa rin pinakalma ang aking sarili at lumabas ako ng sasakyan at tinanong ko ang driver ng blue na SUV kung okay lang ba siya. Sabi niya naman sa akin, okay siya. But agad-agad akong tumawag ng 911. Unang dumating yung police, and then yung fire truck, kasabay yung ambulance. And then later on, dumating na rin ang traffic police. Kinausap ako na ang driver ng blue na SUV ang may kasalanan. Pero di na daw kailangan mag-press ng charges kasi wala namang nasaktan on both sides. Sabay bigay sa akin ang traffic accident report. So nung kinagabihan, tumawag ako kaagad sa aking insurance at ang ginawa ng insurance company ay binayaran na lang ang sasakyan namin. Ang importante talaga ay sa awa ng Diyos ay walang masamang nangyari sa akin at patuloy ang paghahanap buhay para sa pamilya.